Hello guys! So nandito naman ako ngayon ulit sa Chater Road at ito nga nakita ko tong may events dito ang uh, Cordillera Flower Festival. So second anniversary siguro nila ito. So nakita ko na may mga trophies, so very siguro competitions ang nagaganap dito sa Chater Road. So yan, at natakil natin last time na itong Chater Road ay talagang pinapugaran po ng mga events or gumagawa sila dito ng mga show ng katulad nito. So dahil nga before is staging yung ginagamit at entablado talaga, but ngayon hindi, sobra kasing mahal sa ngayon dahil nagbibilang ng uh, libo na Hong Kong dollar talaga lang. So at uh, different uh, tribes yung mga sumali dito. At may syempre ganap na talagang pinaghusayan at mm, sumayaw ng mga katutubo nilang sayaw. So napakaganda at nakakawili naman silang talagang panoorin kasi well done at saka talagang super uh, pinagpraktisan at talagang marami ding taong nanonood dito surrounded by the syempre sa ilalim ng mga naglalakihang mga building dito sa Chater Road. Syempre nandyan nakikita natin guys. So nakakatuwa at syempre lalo na kapag ka nanalo itong mga tribes na nagpipresent dito. So hindi ko inabot lahat at ito lang yung naabot ko dito. At sige guys, at ating panoorin kung ano nga ba yung nagaganap. So, ito po yung kaganapang nangyayari dito bilang mga O F W dito sa Hong Kong guys. So ayan, sapat na para sa mga katulad naming O F W yung mga uh, gumagawa ng mga events na ganito para kahit papaano ay maibsan yung kalungkutan ng bawat isa sa ating mga O F W dito sa Hong Kong.
Alam si ate, one five lang. Pare-parehas lang.
Wow! So, palakpak naman tayo dito guys. Ang galing nila, 'di ba? So excited. At alam nyo, mahirap talaga sumayaw pagka ganitong tribes kasi kailangan mong sauluhin yung lahat ng steps. Kung paikot man yan, sa tingin natin napakasimple, pero no, uh, meron talagang step at meron siyang bahagi ng tribes talaga na parang meron siyang sinasabi o kahulugan ang bawat uh, pagpadyak ng kanilang mga paa, kamay, at lalo na yung mga tumutugtog. Kaya sabay na sabay. So wow talaga. At napakaganda. So meron pang sunod, meron pang sunod na magpe-present. At sabi nga daw, hindi sila nakapag-prepare. So nag-present lang sila para uh, ipakita na nakikipag-cooperate sila second anniversary ng Cordillera Flower Festival dito sa Hong Kong. So to guys, so sabi nga nila, we are not preparing but we are presenting our tribes in uh, somewhere in Con- Cordillera, Quezon. So
Thank you so much. Uh, my apology, hindi po kami masyado ready.
So that's nice kasi although hindi sila nakapag-prepare talaga ng kanilang costumes or steps at uh, isayaw yung mga tribes nila. But anyway, nag-indak-indak pa rin sila at pinakita yung cooperations for these uh, events in here in Hong Kong. So nakakatuwa naman kasi kahit papaano, sabi nga, although na hindi namin makuha ang trophy, whatever, or S A S, or anumang amount ng prize is, it's okay. So, pinaramdam lang namin na narito sila para makipag-cooperations dito sa Cordillera Flower Festival. So, yan nga naman, di ba? So, ganun lang talaga guys. So, para maging masaya, then, join lang.
Alay sa kapwa. Ayan, alay sa kapwa. Sasayaw din po kayo? Sasayaw din po kayo? Present.
National Anthem.
Ah, national <laughs> anthem. Ganda ng suot niyo. Nice. Sa national anthem daw. So everybody are present. So, and then may mga paninda dito sila sa loob. So, kanina pa to nag-start bago tayo nakarating dito. So mostly dito sila nagpe-present. Actually, nung last vlog ko is nakikita ko yan guys. So most of the time mayroon talagang presentation dito. Kung naririnig niyo yung stoplights, di ba, nagbi-blink for walking. But in this road, uh, Chater Road area is nakasara po to every Sunday. Dahil nga kapag ka nagkakaroon ng events na katulad dito, kailangan nilang mag-submit ng presentation or ng I D sa government para maka-, magkaroon sila ng events dito at isinasara ito every Sunday para makapag-present sila. But, uh, weekdays naman, naka-open po talaga itong road na tong Chater Road for the buses na going to North Point or sa area po na pabalik sa Shuk Kwan. At kaya naga-, nakakagawa sila ng mga program dito sa Chater Road. Sobrang mahal kapag kas nag-submit ka talaga at nag-apply ka ng for application for the, doing the, uh, events dito sa Chater Road. Ang pagsali sa ganitong competition sa maraming imbitasyon, syempre mahirap at kailangan mong magkaroon ng, uh, enough time para sa practice at kailangan magbuklod or magkita every Sunday para maging maayos ang inyong presentation. So, sa nakikita natin guys ay not really simple na tumutugtog kasi nakikita natin na parang, parang easy lang, pero Ang bawat tribes kasi kapag ka sumasayaw sila, so katulad din yan ng music na may lyrics at meron siyang uh, sinasabi o pinapahiwatig. So ganun din ang sayaw kapag tribo na ang pinag-uusapan. So kahit sa araw-araw na pag uh, gawa mo bilang isang O F W, nandun pa rin yung imagination mo, yung mga steps na ginagawa sa bawat uh, gagawin yung presentation. Siyempre, gusto nyong maging perfect, kailangan mag-meeting up sa isang place at kailangan combination ng music at syempre yung listening at kailangan din yung pakikiisa at syempre yung determination at uh, cooperation sa bawat ginagawa. Katulad ng nakikita natin dito sa events na to. Not really simple, pero yung pagkakaisa after that na magawa mo na yung presentation mo, nakikita natin yung bawat ngiti sa kanilang mga labi, sa pisngi nila na kahit pagod na pagod at sa maraming panahon na kanilang uh, pagpa-practice ay nagiging masaya sila or nagiging successful. Although hindi nila nakukuha o hindi nila makuha yung mga uh, gusto nilang makuha na mapanalo yung kanilang ginagawa, pero at least sumama sila sa ganitong presentation. I just remember that when I was uh, before that I'm joining also the Independence Day. So we are really yung nandun yung practicing ng dance. Uh, syempre yung costume na kailangan i-prepare at maaga pa lang kailangan nakahanda ka na at kailangan pa lang ay nandun na kayo sa meeting up nyo para pag-usapan ang lahat ng gagawin. So katulad ng nakikita natin sa ngayon, ganun na ganun din ang mga ginagawa natin sa panahon na tayo ang nasa pwesto nila sa ngayon. So dahil nga tapos na tayo dito sa mga ganitong kaganapan, so sila naman. At bilang isang O F W, yan ang O F W.
So, yun lang. God bless.